Toy! Tawagin mo nga. Let.
Hmm?
Let.
Wala ka.
Doon nakakatulog ako sa taas.
Teka, tawag ka kamo.
Hindi. Ewan ko something. Basta wala akong alam.
Napanood mo yung ano mo, Ber? Video mo?
Ha?
Panood mo? Yung kanta mo?
Oh. Ah, salo-salong almusal sa umagang kay ganda. Good morning everyone. Welcome again to my new vlog.
Let, halika. Halika, halika, halika. Ayaw nila maniwala sa akin eh.
Tara guys, sa mga hindi pa kumakain ng almusal dyan.
Halika. Ikaw magkwento.
Ano kagabi?
Let's go, samahan nyo kami.
Oo, doon sana ako magpupuntahan. Si Elvis tat naglalaro
Mag-aalmusal tayo.
Ano nangyari?
ko. Tumatalb may ano, may bumabato sa akin ano, asawa tumatalbog.
Wala.
Ano?
Ha?
Tatlong beses.
Ikaw talaga, Lit. No?
Pero ano yun, wala yun.
Sabi niya si Tate Reming yata naglalaro doon eh.
Oo.
Mm. Ayan o.
Hindi.
Kaya ang ginawa daw niya, sa sobrang takot niya, bumaba siya, pumunta siya sa papa niya.
Mami! Mami! Si, si ano lang pala doon natulog?
Huwag ka rin liit.
Sabi ni Let, paaway.
Mami, ang naglalaro si tatay, si,
Luluto ko sila.
Takot ako.
si tatay.
Na?
Ang naglalaro basketball pala si tatay.
Hindi, doon din sa ano kaya, doon kay Tingting.
Ay, hindi siyempre mas matagal naglalakad.
Mm-mm. May, may tumak...
Ah, doon kasi matagal doon na walang ba, walang
May, may
Okay, sige
tao.
nagtatakbuhan na ano, akala ko yung mga
guys.
Eh, may tao
bata na doon.
Bravo, see you.
parati.
Ha?
See you by the next vlog.
Bye. May tao parati.
Maraming salamat and good morning everyone.
Doon pa talaga sita, kahit doon kami nakatira, meron talaga yun.
Kaya hindi ako makatulog. Inaano niyo ako eh.